Ayan po, magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid dyan sa Pilipinas at good evening po dito sa Italia. ten thirty na po ng gabi at dyan po sa Pilipinas ay umaga na. <laughs> Maraming salamat at God bless you po sa inyong lahat at sana po ay patuloy natin suportahan ang Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre dito po kay Jum, kay Jomar at kay Papa Dan at kay Edu, suportahan po natin mga kapatid. At yung hindi pa po nakaka pag-subscribe kay Malou Delosantos, please mga kapatid, subscribe ko kayo. Parang awa mo niya na. Ayan. Hindi, nakoy po mga kapatid, ito po ay panoorin niyo po sa vlog ni Ria Olarte yung uh, tungkol po dito kay Papa Dan at kay kay ano kay Jumka, uh, Jomar po na sila po ay magkaibigan. Nandoon po sila sa bahay nila Kuya Brooks at na-interview nga po siya ni Ria, ni Ria Olarte ang tungkol about uh, dito po kay Papa Dan at kay uh, uh, Papa Jomar, di ba? Na yun nga nauugnay nga po si Joy kay dito kay Papa Da, uh, kay ano, sorry, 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 kay Jum, Jomar na sila, pero lininaw na po ito ni ni Jomar na wala talaga, wala, at yan po ay para kay Dana. <laughs> At si Dana naman po, lininaw niya naman po yung past niya, yung mga nakaraan niyang relasyon na hindi na po sila magkakabalikan. Kasi yun po ang issue na uh, si Jomar at si uh, Joy. At si ano naman daw, si Papa Dan at doon sa alam naman natin kung sino yung huli niyang karelasyon, uh, lininaw na po yon ni Jomar uh, si Papa Dan na talaga daw po na wala sila, magkakaibigan po talaga sila. Kaya wag na natin pong ibigay yung lagi ng paulit-ulit ng issue tungkol kay Jomar at kay Joy dahil hindi po totoo yan. Magkakaibigan po sila at ito nga po daw si uh, ito nga po si Bibi Carla at si Joy very close po. At ganun din po si Dan si uh, Jomar dahil iisa po ang apartment nila, di ba? Kaya wag na natin bigyan ng issue po itong mga issue-issue na ito na dahil ang pangit po bilang isang magkakaibigan pag-aaway-awayin nyo. Ang pangit talaga po. Kaya uh, ito ay talagang tinapos na talaga ni Dan at ni Jomar na Sila po ay magkakaibigan. Kaya wag na natin pong bigyan ng isyu at kayo naman pong mga basher ay humanap-hanap naman kayo ng iba. Yung iba, hindi na yung palaging yun na yun at nakakasawa na po. Dahil paulit-ulit na rin pong itinatanggi ni Jomar at ni, ni Kalingap Dan na talaga nga po ay sila ay magkakaibigan. Diba? At wala na siyang babalikan pa. Walang magbabalik, diba? At ito naman po, walang ganoon na ano, dahil si uh, Jomar, karelasyon na rin nga si Bibi Carla. Ay, oh, yun, na, talagang nakakakilig na. Kaya tayo maging masaya na lang po kung ano ang mayroon na nakikita natin sa kanila. Dahil alam ko din po si, si Dan at talagang very, very sweet din kay, uh, kay Joy, di ba? Kaya doon na lang tayo po sa sumuporta. Huwag na tayong gumawa ng issue mga kapatid dahil pangit po talaga mga kapatid. Pangit ang isang magkakaibigan na pag-aaway-awayin niyo. Para na kayong yung um, sinasaniban ng devil na, oh, mag-away-away na kayo para yung devil naman maging masaya. Ganun po ang tingin ko po sa mga basher na to, mga kapatid, promise. Uh, parang ang tingin ko sa kanila yung hindi sila masaya kung anong mayroon ng nakikitang masaya yung ibang tao. Ma, para bang sila ay gusto nila yung lagi na lang po may bangayan, may nasisirang magkakaibigan, ganun. Kaya ang pangit po talaga mga kapatid kung sino man kayo na patuloy na gumagawa ng isyo. Naku, matakot kayo po talaga. Matakot po <laughs> kayo dahil talaga mga kapatid, darating ang araw ay sa inyo yon mangyayari kung sino man po kayo. Tandaan nyo yan. Sa inyo po yan mangyayari dahil ang kastigo ng Diyos po ma talagang malupit. Kaya sana naman po ay kayo po ay yung mang uh, kung ayaw nyo yung isang tao, wag na lang po kayong manood. Para po ay yung bang yung hindi kayo makaka, magkakaroon ng kasalanan na ibabas nyo yung tao, di ba? Gaya yung gagawa kayo ng kasiraan ng isang ng magkakaibigan na sasabihin nyo si Jomar ay may relasyon kay si Joy, silang magkag, may karelasyon, no? Di kayo no nahihiya na sila ay magkakaibigan, si Bibi Carla, si Jomar at si Dan ay very close. Tapos sisirain nyo, di ba? Nakakaano kayo, nakakadiri, di ba po?
Wala na po kayong pinipili na ano sa buhay niyo na para lang niyo sirain ang magkakaibigan. Dahil ako po, sa nakikita ko po, masaya lang po na itong si Dan, nakita ko po kung gaano siya kasaya, lalo na po pag nagkikita sila ni Joy. Grabe, at iba po yung aura ni Kalingap Dan po dito po sa love team na ito. Dahil alam ko po na si Dan po talaga may pagtingin kay, kay, kay Joy, di ba? At ganun din si Carl, ah, si ah, Papa Jom dito kay Carla. Dahil alam mo naman si Carla po, napakabata at talagang walang naging boyfriend. 'Di ba? Si Papa Jom lang. 'Di ba? Sa kalam. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, hindi, naku, hindi nagbibiro po mga kapatid. Napakaswerte ni Jomar talaga kay Baby Carla na kung talagang sila, di ba? Dahil alam niyo naman, walang pang nakaunang lalaki. At talagang eh, makikita mo ng si, <laughs> si, si Baby Carla talaga ay napakaganda niya, di ba? At dito naman si Jomar talaga, magiging proud siya dahil siya lang una. Una't huli. <laughs> Di ba? Ah, di, doon mo mai-imagine po yung talagang yung wala pang karanasan, di ba? Na, ay naku po, grabe. Nai-imagine ko na po talaga yan. At ito din si Joy, di ba? Oh, wala pang naging boyfriend si Joy. Tandaan niyo yan. Kaya, nandyan po yung mga excite, uh, excited na maging sila ni Papa Dan dahil alam natin na walang pang naging boyfriend din si ano si Joy, di ba? Kaya so very proud ako sa kanila na talagang magkakaibigan na talagang wala pang magiging karanasan sa lalaki. <laughs> Kundi sila-sila lang din, di ba? Mm. Si uh, si Dan, si Joy, di ba? Nakita naman natin kung papaanong mag-enjoy talaga sila kung pag magkasama, di ba? Kaya wag na natin pong pasukin ang mga issue na yan dahil hindi na po yan naiuubra. At yan, tinuldukan na po yan ni Dan na wala, uh, hiwala siyang babalikan. At ito naman si Jomar ay wala naman talaga silang uh, relasyon kay si Joy kaya dahil mayroon siyang Bibi Carla. Yon. Kaya panoorin nyo doon at iyan talaga po ay itinanggi na, tinuldukan na. Kaya maging masaya na lang po tayo sa kanilang dalawa. Di ba? Na Hmm, basta, masaya, makil- kinikilig na. <laughs> Ang saya po nilang panoorin. Kaya mga kapatid, wag na tayong magawa ng issue. Panoorin po natin doon sa vlog ni Ria na doon tinuldukan talaga ng ni Dan at ni Jomar ang tungkol sa kanilang mga ibinabatong issue na hindi na matapos-tapos. Kaya ngayon, tapusin na, ibaon nyo na na wala talagang babalikan si Kalingap Dan. At si Jomar naman po, walang karelasyon kundi si Bibi Carla lang. <laughs> Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana po ay maunawaan nyo na sana po wag tayong gumawa na kung anong isyu dahil paninirang puri po ang mga ibinabato nyo po dito sa mga taong magkakaibigan. Ki, dito sa magkakaibigan at wag tayo manira ng pagiging magkaibigan dahil devil na po ang pupasok sa inyo mga katawan. Ah, ayan pa, shout out po sa inyong lahat mga viewers kung nagmamahal kay Malou Delosantos. Please po, yung hindi pa po nakasubscriber kay Malou Delosantos. Ah, ayan po. Paki-subscribe naman niyo po ako. Wag na, alam niyo po, sa totoo lang, nalungkot talaga ako pero marami pa rin po talaga sa aking nagmamahal. Lalong-lalo na po sa Jomcar. Maraming salamat, ating Kalingap. Maraming salamat. <laughs> Ayan, maraming salamat po talaga sa inyong lahat, mga kapatid, mga kaibigan, mga viewers kong nagmamahal. Shout out sa inyong lahat. God bless you. We love you. At suportahan na lang natin po si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, uh, Kalingap Rab, at uh, dito sa mga love team, uh, Jomcar, Adan Joy, at sa um, Sidros, at sa I D C po ay suportahan natin. At Inpaw po, di ba? Okay, ganyan na lang po. Ah, naantok na po ako. Marami pong salamat. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you, thank you. At um, Happy New Year na lang po. Huwag na tayong mag-away-away. Huwag na kayong mangbas talaga, di ba? Sa akin, para sa akin po mga kapatid, ay magbago na tayo. Masarap mabuhay na wala tayong bitbit na galit o inanakit o inggit, di ba? Mana, wag yung ayaw natin, wag natin panuorin para hindi tayo matukso. Kaya yan lang po ang masasabi ko sa inyo, mga kapatid. Maraming salamat. God bless you. Wow, wow. Bye-bye. We love you talaga, mga kapatid.